Dahil invited ka na sa content monetization ni Meta, kailangan mo na mag-upload araw-araw at least two to three videos a day para po uh, lalong mabilis lumaki ang iyong earnings dito. At isa pa mga idol, kapag ikaw po ay uh, invited na sa content monetization ni Meta, kailangan mo na po mag-upload ng mga long form videos. No, wag lang puro reels. Mag-upload ka din ng mga long form videos at least three minutes, at least siguro pinakamaba na three minutes or kahit lumampas pa ng three minutes, basta at least long form video po siya. Wag lang puro reels dahil mas malaki ang kitaan sa long form video dahil compare mo doon sa reels, no? At syempre dahil invited ka na, wag lang video ang i-upload mo mga idol. Kailan mo rin mag-upload ng mga text post, kailan mo rin gumawa ng mga text post, kailan mo rin gumawa ng mag-upload ng mga photos dahil mas malaki ang kitaan sa picture, sa mga photos na ina-upload compare doon sa reels. Kasi ang reels mga idol, ang kitaan dito sa reels ngayon, sa mayroon kang one thousand views, ang kita mo doon ay zero point zero one dollar lang. Di ba? Maliit ang kitaan sa reels. So dapat ang gawin mo, mag-upload ka ng uh, uh, long form video, mag-text post, mag-upload ka ng mga uh, photos dahil, dahil mas malaki ang uh, uh, kitaan sa mga photos. Kaya try niyo mga idol, try niyo mag-post ng photos araw-araw at i-compare niyo doon sa inyong reels. one thousand views ng reels mo pero ang kita po niya ay zero point one lang. Kasi sa isang libong views, zero point one dollar lang po ang kitaan dyan. So hindi po malaki ang kitaan sa reels. Sa long form video ka kikita na malaki saka sa text post mga idol. Kaya kung ako sa iyo, dahil invited ka na ngayon sa content monetization pa program ni Meta, upload na ng upload ng mga long form video, ng mga uh, photos at uh, text post idol. Pero siyempre mag-upload ka rin ng reels. Malay mo mag-trending yung reels mo, di ba? Kasi karamihan naman na nagtitrending dyan yung mga reels. Yung mga long form video kasi medyo hindi masyadong nagtitrending yan eh. Pero yung mga reels talaga nagtitrending yan. Yung reels kasi yung naghahakot ng mga followers dyan eh. Pero huwag ka lang mag-focus doon sa reels. Focus ka din sa long form video, focus ka din sa text post at saka sa pagpo-post ng pictures. Kung nagustuhan ng uh, video na to, follow and share.